Yung madam niyo naging Dora na. <laughs> Ewan ko ba kung anong naisip niyan. Hindi naman niya naging heartbroken. Simula nung naghiwalay yung Katniel, naging ganyan na yan. <laughs> Apiktado yung madam niyo sa ibang relasyon. <laughs> Habang nagkakapina naman yung madam niyo, nilibot niya yung buong mansyon. Umakyat pa nga sa rooftop dahil mainit bumaba na lang. <laughs> Pagkatapos magkape, natulog ulit. Nagising dahil sa ingay sa baba. Ito pala yung pinagbisihan nila. Sinabihan ko nga pagkatapos nila dyan maglinis sila. Habang si madam nag edit na naman. Para meron tayong ma-update sa mga basher nating inggetera sa buhay. Pagkatapos pala mag-edit ni madam, naggrocery ako mga kapilingon. Syempre hindi ko na sinali sa vlog na to. Baka kasi nayayabangan na kayo kay madam. Kasi lagi na lang naggrocery. Paano ba naman kasi yung madam nyo? Ginawa ba namang libangan ang pagwaldas ng pera? Enough na nga ni Madam etong double door ni ang ref. Kasi maglalagay na naman siya ng panibagong stack sa ref. Nilagay ko na nga sa freezer yung mga dapat ilagay. Mga importante lang naman na kinakailangan sa araw-araw ang binili ni Madam. Pero itong pinaggrocery ko mga kapilingon, tatlong araw lang to sa pamilya ko. Wala nang nangyayaring budget. Hindi uso sa pamilya ko ang magtipid. Pag madaming pinaggrocery si Madam, para talagang merong fiesta sa mansyon. Yung mga pamangkin ko, halos dito na tumira pati yung mga pinsan ko. Pero mas may stress si Madam pag walang laman yung ref niya. Kaya yan yung dahilan kaya laging naggo-grocery yung Madam niyo. Nalulungkot kasi yan kapag walang stock na pagkain sa mansyon. Kaya kung tatanungin niyo, kung kamusta na yung sakusakong pera ni Madam? Sako na lang talaga yung naiwan mga kapilingon. Akala ko, kapag may sarili na akong bahay, makakapagtipid na ako. Yun pala, madami pa palang gagastusin. Ipaglaban e mo yung pagiging strong and independent woman mo, madam. Simula nung naging madam na tayo, hindi ko na pinapatrabaho yung papa ko. Gusto ko maging donyo na lang siya sa buhay niya. Lahat ng gastusin sa mansyon, ipinagmamalaki kong ako ang gumastos niyan lahat. Gusto kong wala nang iisiping problema yung papa ko. Pagkatapos kong ang i-arrange yung mga pinagrosery ko, ay dapat magluluto tayo ng panghapunan. Pinalinis ko nga tong isda kay papa dahil ito yung lulutuing ulam ni madam. Nilagyan na nga din natin ng paminta at magic sarap. Pagkatapos ay eh hinanda na nga ni madam tong kawali at sinalang na. Naglagay na nga ng mantika at pinirito na yung isda. Matagal din kaming hindi nakapag-ulam ng isda. Puro kasilitsyo ng ulam sa mansyon ni madam. <laughs> Binaliktad na nga ni madam yung isda. Tapos uminom siya ng tubig dahil malapit na siyang madihydrate. dehydrate Pagkatapos inihain na niya yung piniprito niyang isda. Dahil 1% na lang masusunog na. Akala nyo isda lang yung uulamin ni madam ngayon. Bumili din siya nitong crabs na kasing presyo sa kalahating sako ng bigas. Habang naghiwa nga ako nitong bawa, may nangaruling sa labas mga kapilingon. Suki talaga tong mansion ni madam sa mga nangaruling ang bilis kasing na chismis dito yung sakusakong pera ni madam. Siyempre, uunahin ko muna tong garlic rubs ko. Baka mapanis pa to nang hindi pa niluluto. Nagdagdag din ako ng butter para lalong sasarap. Eto talaga yung paboritong ulam ni madam. Gusto niya kasi yung mahay blood na siya ng tuluyan. Naglagay din ako ng chili paste, itong oyster sauce, liquid seasoning. Binuos ko din dito yung tirang magic sarap kanina. At syempre, yung paminta, wag nating kalimutan yan. Binaliktad ko na nga hanggang sa mahilo yung crabs. Pero hindi ako nagpapa-expert dito ha. Feeling lang talaga ni madam na magaling na siyang magluto. Niready ko na nga tong lagayan dahil ahanguin na natin to. Iala e nga namang ipabukas pa natin to. Gutom na gutom na si madam. Madam niyo nagpapa-expert na. Hindi na tinitikman yung mga niluluto niya. Mukha namang masarap yung niluto ni madam ngayon. Siyempre pinaghirapan to ni madam. Dugot pawis ang inala niya dito. Kahit anong lutuin pa ni madam, kakainin at kakainin pa din niya ng mga pamilya niya sa nakikita ko, parang masarap talaga yung niluluto ni Madam na garlic crabs. Pero panigurado, lasang dalar tong crabs na to. Okay lang yan, Madam. At least hindi ka kumain ng panis na pagkain ngayon.